Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko at para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultry farming at egg marketing business. Kaya kung nandyan ka na rin lang, panoorin mong buo ang video para buo rin ang kaalaman at idea ang makukuha mo. At syempre, kung may short ad dyan, <laughs> tulong niyo na sa channel ko. Thank you. Dun sa nakaraang video na pag-usapan natin ang tungkol sa marketing of eggs or egg marketing. Meron yung binanggit, binanggit ako doon na uh, surveying ng market outlet. At doon sa surveying ng market outlet, meron akong binanggit doon kung natatandaan ninyo about sa mga middleman. Siyempre, kailangan ng mga yon, di ba? Kasi hindi mo naman kayang susuluhin na ikaw yung source, ikaw pa yung lahat-lahat-lahat, no? So, may mga middleman. Siyempre, mga negosyante din yung mga yon. Pero, siyempre, hindi natin tatanggalin na ang source or yung layer farm, yung owner, no? Magmamar, ano din, either siya mismo yung mag-survey uh, ng market outlet niya or meron siyang mga tao na magsusurvey ng market outlet para sa kanya. Yung mga tauhan niya, siyempre. At kung ikaw ay nakapag-isip na egg business pala ang gusto mong negosyohin, sa mga O F W, sa mga nandito sa Pilipinas, walang pinipili yan na uh, gustong magnegosyo. Basta ikaw ay may capital, may diskarte, meron hindi ka nahihiyang mag-survey ng market mo, may kakayanan kang mag-transport ng product mo, pwede kang magnegosyo ng itlog. <laughs> Kung napag-isipan mo na na ang negosyo, ninegosyohin mo pala ay itlog, alin ka? Alin ka sa mga binanggit ko? Ikaw ba yung source? Or ikaw yung assembler na nagbebenta sa mga wholesaler? Or yung ikaw ba yung wholesaler na magbebenta sa mga retailer? Or ikaw ba yung retailer? Kung napili mo, no, kung, kung napag-isipan mo na ikaw yung source or ikaw yung layer farm, kailangan meron kang capital, syempre, na sapat para makapag-produce ka ng isusupply mo sa mga customer mo. Kasi ang mga assemblers, doon sila bumibili sa source ng itlog or sa layer farm, or, uh, or sila ay bumibili din sa mga central market, sa central market ng mga itlog. Kasi meron yung bagsakan na sinasabi, no? So may mga possible na may mga bumibili din na mga assembler doon at saka mga wholesaler, ganon. So this, uh, pareho, yung assembler at saka yung wholesaler, bumibili yan sa layer farm. At kung ikaw ay source, ikaw ay layer farm, siyempre, kailangan uh, meron kang sapat na isusupply, kailangan ikaw ay reliable na source ng itlog para dun sa mga customer mo. Ito namang assembler, ito, uh, at saka may storage facility ka syempre, no? Uh, so lahat, lahat ng yan, yung, yung layer farm, yung assembler, at saka yung wholesaler, may mga storage facility ang mga yan kasi maramihan ang binibili ng itlog ng mga yan. Yung volume ng binibili nila, marami.
So, kung ikaw ay assembler, ang task mo, siyempre negosyo mo yon, di ba? Ang task mo ay parang ganun din dun sa layer farm. Pero siyempre, hindi ka na mangongolekta kasi dun sa layer farm, may, may nangongolekta ng itlog dun sa building. Pero lang kung may conveyor yung, yung layer farm, kasi may mga malalaking, ano, may mga malalaking layer farm na talagang high-tech, may conveyor yung mga yon mula dun sa building. So, hindi na magbubuhat yung, uh, poultry boy ng itlog papunta dun sa egg room. Yun ay conveyor ang nagdadala papunta dun sa classifying ano na, classifying machine na. Kaya gagawin ng assembler yung mangolekta ng itlog. Sila ay magsosort, mag ano na lang yun, lilinisin nila yung itlog, magsosort sila, mag-o-organize sila ng, uh, i-organize nila yung itlog. Ibig sabihin kasi pag i-organize nila, eh, siyempre yung classified na ng itlog, di ba, nagsosort din ng mga yan. Siyempre, from small, medium, large, extra large, ino-organize nila para hindi naman kalat-kalat yung size. Ganon. And then, mag- ipapak nila, no? So, tapos, ita-transport nila siyempre. May kakayanan dapat na mag-transport ng maramihang itlog yung assembler. Ibig sabihin na papunta dun sa wholesaler. Ibig sabihin may truck siya. Ganon. Maramihan kasi ang mga yan. Um, tapos, yung wholesaler, yung wholesaler naman, kung yun ang napag-isipan mong gawin, edi ikaw yung wholesaler na magbibigay sa mga retailer. Bibili ka either doon sa source, doon sa layer farm, or doon sa assembler. So, nakikita nyo kung paano yung dinadaanan ng ano, no, <laughs> di ba? Kung uh, ilan ba yung dinadaanan ng itlog mula doon sa source, doon sa assembler, doon sa wholesaler, doon sa retailer, di ba? <laughs> mm. So, makikita mo na kung bakit ganun ang presyo ng itlog minsan. Hindi lang doon sa ano, hindi lang doon sa uh, demand and supply situation uh, naapektuhan yung presyo. Doon din sa dinadaanan niya, 'di ba? O, ilan ang dinaanan niya na mm, may markup na si source, may markup na rin si si assembler, may markup pa rin si wholesaler. O, di ba? Tapos may may markup pa yung si retailer. Yon, si wholesaler magbibigay dun sa uh, retailer. So kung gusto mong wholesaler, syempre magbibigay ka sa mga retailer. At kung gusto mo naman ay retailer ka, edi ikaw yung magbibigay sa mga, magbebenta sa mga end user. Hmm. Kaya pagdating kay end user, uh, siyempre yung presyo na ng itlog kasi pinatungan na rin ni, meron ka, nag-mark up na rin si ano, si retailer. Ganon. So basta in short, alin ba ang gusto mo? Ikaw ba ang source, assembler, yung wholesaler, o kaya ikaw ay retailer? So kung napag-isipan mo ay alin man dyan, dapat meron kang kapital, meron kang kakayanan na mag-transport, meron kang Um, eh, diskarte, hindi ka nahihiya, di ba? Kasi kung ninegosyohin mo yung itlog at nahihiya-hiya ka, di ba, wala kang diskarte, wala ka ring market, o hihintay mo kung saan mabubulukan ka. So sasabihin mo, lugi ako, hindi naman lumakad ang negosyo ko <laughs> kasi hindi mo naman nilakad. O, di ba? Pero syempre, ting, uh, take note, no? Lahat ng mga nag, nag, ano, nagnenegosyo ng itlog, wala pa akong nakitang ano, mahiyain. Yan. Kaya kung gusto nyo magnegosyo ng itlog, pag-isipan nyo na ngayon kung alin kayo doon. Sana nagkaroon kayo ng idea sa video ito at mapag-isipan nyo maigi kung ano yung gusto nyong gawin dyan sa negosyong itlog ninyo. At sana mag-prosper kayo dyan sa egg business ninyo at ipagpatuloy na mangarap, ipagpatuloy na mabuhay. Siyempre, di ba, diskarte. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa mga nag-share, salamat sa mga nagsusubscribe na hindi ko, halos hindi ko mga kilala yung mga nagsusubscribe. Thank you, thank you kasi pinagtitiwalaan nyo ang channel ko. Naniniwala kayo sa mga pinagsasasabi ko rito. <laughs> Thank you, thank you sa inyong lahat. Sana dumami pa ang mga subscriber, viewer, at mga sharer, yung mga nagla-like din. Sana pagpalain tayong lahat.